So, meron na din siyang oh, na-open na natin yung C V T natin and tama, tingnan nyo guys, medyo madumi na talaga siya. Palit na tayo ng bola. Wala pa. Oh, ayan o. May spring kasi to, so kailangan mong aga. Winch lang, sapat na.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Yo, for today's video ay magsi-C V T cleaning tayo guys. So, huhugasan natin yung C V T ni Maxi ngayon guys, no? Kasi medyo matagal-tagal na din since nung nag-C V T cleaning tayo. And then, para ma-check na din natin kung ano na status ng C V T natin ngayon. Stay tuned guys at manood lang kayo. Let's go! So, syempre guys, pag maglilinis tayo ng C V T ay meron dapat tayong mga tools na kagaya nito, T-wrench. At syempre, ang pinaka-importante guys, itong ating impact wrench. So, kailangan to pag nag-open tayo ng C V T. Di naman siya ano, necessary kasi meron naman yung tools na pang-open talaga ng C V T. Pero ito ang pinakamas madaling paraan. So kung mas mabuti, kung meron kayong scooter, mag-invest kayo ng ganito guys. Impact wrench. May kasama na tong dalawang battery. Dalawang battery na kasama. Tapos meron na din siyang
Tanga talaga. Bruh.
oh shit. Meron na din siyang set ng
Stop it. Get some help.
meron na din siyang set ng uh, socket wrench. Tara, let's go. So guys, no, na-open na natin yung C V T natin and tama, tingnan nyo guys, medyo madumi na talaga siya. Ayan. Sobrang dumi na niya. Kita nyo. So, talagang kailangan na talaga siyang linisan.
At i-check na din natin yung belt, kung okay pa ba yung belt natin. Let's go. At meron pa ta- tayong isang problema guys. Ito guys, oh. Nabali yung nandito sa ano, para dito sa ano natin, airbox natin, nabali na. Dito yan oh, sa ilalim. Dito dapat yan oh. Try ko muna kung try ko muna kung meron pa tayong natitirang epoxy doon, and then kung kung meron pa is uh, padikitan natin. Let's go. So sa C V T pala natin guys, seventeen millimeter yung ginagamit natin socket. And meron akong deep socket wrench. Ano, sobrang bilis lang gamitin guys pag ganito. Sobrang bilis lang magtanggal ng C V T. Ayan guys. Dumi na. Linis na talaga. Need na talagang linisan lahat ng mga parts. So ito yung pinaka maintenance ng ano. Ito yung pinaka maintenance ng, ng mga scooter talaga guys. So dapat i-check nyo pa from time to time tong mga panggilid kasi ito yung bumubuhay sa ano mo, performance ng motor mo. So kung mayroon ng mga dragging, check nyo na. Check nyo na yung C V T nyo kung mayroon ng mga dragging. Check nyo na din yung belt pag nag-open na kayo nito. Tapos gasahan nyo na mga dapat gasahan. Wala pa namang kumakanal dito guys, so okay pa to. Ano natin, pulley. Out na rin ka boy. Ano sa des mama day? Ayan o. So, sobrang dumi na nat ng ano natin guys. Check natin yung mga bola natin kung goods pa ba. Oops. So una nating chine-check guys sa ano natin is yung bola, kung goods pa ba yung mga bola natin. And then sa makikita nyo, nandiyan, ewan ko lang kung makikita nyo ba. So kung makikita nyo ay okay pa naman, bola pa naman, round pa naman siya, wala pang mga flat. Ayun oh. Yung mga ganito guys oh, kailangan na natin yung palitan pag mga may flat. Pero so far
Bruh. Look at this dude. Oh, hell no!
need talaga siyang palitan na guys. So, flat na siya. Pero for the meantime, goods pa to. Palitan na natin to soon. Meron na siyang flat surface. Yun yung mga dapat iwasan nyo sa mga bola guys, kasi yun yung nagko-cause ng dragging. Ayan, mga ganyan oh. Kita nyo naman yan. Yan. Dapat round na round yan. Basta merong mga flat surface na guys oh.
So yan, palitin na to. Ito rin. Oh, meron na siyang flat surface. Pero for the meantime muna guys, kasi wala pa tayong bola na nabili. So ito lang muna gagamitin natin. Ano, may mga flat surface. Palit na tayo ng bola. And then ito, linisin lang to. Okay pa naman, wala namang kanal. Ano? Ano, wala namang mga kanal-kanal. Ayan. So goods pa yan. Ito lang bola, palitin na. Then isa pang chine-check. <clears throat> Itong ano natin, belt. Ano natin kung meron bang mga crack na. Kung meron mga crack na yung belt mo, wala pa naman sa atin, oh. Bago pa kasi itong belt na to guys. Kung meron na yung mga crack, is palitin na yan. So sa atin is okay pa. Wala pa naman nagbabadya. Kasi pag once na meron na yung mga cracks, kasi yan yung magkukos na maputol yung mapuputol yung ano mo, yung belt. So pag may crack na, mag ano ka na, <laughs> maghanda ka na ng pangpalit. Pero sa so far yung belt natin goods pa. Linisin lang natin. Pero yung bola natin, kailangan na talaga nating palitan. So ito namang ano natin, yan o, sobrang dumi na. Ito namang ano natin, palit ano na to. Check na, check natin yung ano niya, spring. Spring at ano. So dapat guys, meron din kayong ganito, ah, uh, uh, thirty-nine to forty-one millimeter na socket wrench para pang open dito sa ano natin, dito sa uh, lining natin, no? Or uh, clutch lining ba tawag nito. Yan. So kailangan mo ng ganitong socket na malaki para dito sa pag-open nito. <clears throat> Mita natin ng deep. So pag open nito guys, kailangan naka ano tayo, apakan natin dito para hindi siya magputok kasi may spring to eh. Yan. Oh, ayan oh. May spring kasi to, so kailangan mong ah, ayan siya. Ayan. So wala pa namang wala pa namang gumagalaw dito. Okay pa.
Itong ano natin, medyo matagal-tagal na din to kasi stock pa to guys eh. So palitin na din to siguro. Pero okay pa naman. Hindi ko lang alam kung ano pa to. Kung ganun pa rin ba yung R P M nito. Kasi meron tong mga R P M capacity yung mga spring ng ano eh, C V T. So ewan ko lang kung meron pang ano yan. Then itong ano natin, yan oh, sobrang dumi na talaga. So need natin yung hugasan. At lagyan ulit ng, repack ulit natin, lagyan ulit natin ng grasa. Ito kasi yung nagko-cause ng mga dragging guys. Pag hindi ito naka, an, nakaganyan, yun yung magiging cause ng dragging. Palitan na natin to. Ano? Okay, so tara, mag-ano tayo, hugas tayo nito. So, dahil wala tayong panghugas ng C V T clean, wala tayong C V T cleaner guys. Wings lang, sapat na. Yan. So, wings lang yung panghugas natin. Kasi pwede namang sabon para ihugas dito sa mga C V T natin. So, hugasan na muna natin gamit tong wings. Baka naman.
A few moments later.
Yo, so ngayon guys, tapos na natin linisan yung ating ano, C V T. Ayan, tapos na natin yan. Meron pa dito. And ito rin. Linis na yan. So, ngayon ay kakabit na natin siya. Kita ko lang sa inyo yung yes. Okay, so kabit na muna natin lahat para tapos na. Let's go.
So, tapos na tayo sa ano natin guys. C V T natin. Tapos na natin install lahat. So, ito na siya. So, yan guys. Wala naman naging problema guys. Ayos naman lahat. At malinis na yung C V T natin. So, yun lang for today's video guys. Salamat sa panonood. Like, share, and subscribe kung nagustuhan niyo itong video.
Hey kid, don't ever let them get inside your head.
And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video.
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
Ayan lang. Peace.
Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of